Pumanaw na sa edad na pitumpu't anim ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Ang paggulong ng investigasyon sa ikinasawi ng aktor. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Ang award-winning actor na si Valdez ay mula sa pamilya ng mga taga-showbiz. nineteen sixty-six nang umarangkada ang kanyang career sa showbiz at sinampanan niyang role sa pelikula hanggang sa telebisyon. Napanood rin si Ronaldo sa ilang programa ng G M A gaya ng Bebo Tinga,
Mga anak!
sitcom na Bahay Mo Ba To at Meant to Be. Natagpuan si Valdez sa loob ng kanyang kwarto pasado alas tres ng hapon kahapon at may tama ng bala. Sa
Ronaldo Valdez po ay nakaupo sa kanyang uh, sa upuan po at uh, wala na pong uh, malay. May tama sa sa kanyang uh, right temple po at uh, yung baril na ginam, uh, nasa kanyang kamay pa rin.
Itinakbo ang aktor sa ospital.